Alright, so it's day thirty-five ngayon. Exercise for today is back and biceps. So yan dalawang yan ang gagawin ko. Una-una sa, ba sa back ay lat pull down. Pangalawang exercise ay barbell row. Third exercise ay dumbbell rows. And then fourth exercise ay seated machine row. Set range, four to five sets. And rep range, eight to ten repetitions per sets. Okay. Then sa biceps naman, basic, basic lang. Alternate bicep curl, standing, and then preacher curl sa pangalawa or last exercise. Okay. Then of course, after those workout, kailangan ko mag-cardio twenty to thirty minutes. Incline, um, nasa nine yung adjustment and yung speed ay nasa three point five or three point six. Okay? Ewan ko lang ako universal yung ganong uh, klaseng adjustment. Uh. Pero yung ganong, uh, yung ganong klaseng ano, um, mode, in twenty minutes nakaka one hundred calories ako. But of course, uh, hindi natin, wala tayo pwedeng uh, ebidensya kung talagang totoo ba yun. Pero magandang pagbabase, pagbasehan na din yun kung ano yung output mo dun sa workout na ginagawa mo. Okay. Yan, medyo maaga ako ngayon kasi gusto ko samantalahin yung ganda ng panahon. Based sa weather report, buong araw uulan sa itong araw na to eh. So, kailangan kong i-utilize na maaga lahat ng mga kailangan kong gawin, lalo-lalo na to workout. Kasi mahirap na, baka mamaya atakihin tayo ng katamaran. Sayang naman yung araw natin, di ba? And besides, wala naman tayong pasok ngayon. So, mabuti na nga unahin ko na to. Actually, kakagising ko lang. Kasi galing ako ng trabaho kanina at uh, natulog ako ng alas sais. At nagising ako ng alas diyes. ten thirty na nga pala ng umaga ngayon.
Hindi nagluto ng pagkain, nagpakain ng mga alaga, ayan, larga na. Pre-workout, spe- uh, specifically wala akong tinitake na pre-workout. At uh, whey, hindi din ako nagtitake. Whole foods lang. Chicken breast, doon lang ako kumukuha ng protina. Okay. Kaya tayo. Chip! Ano si Chip, oh? Woo! Okay. Alright, so kita-kita tayo sa gym. Ah. Superset tayo ng calves. Hop. Ah. Sa bent over row, number, number one rule ko is kailangan balance yung stance ko. Hindi ubra sa akin yung narrow stance kung saan magkapantay yung dalawang paa ko. Alright, so next up, lat pull down. Ah. So, meron pa tayong tatlong sets. Ang paghawak dito sa handles ng lat pull down ay nakadepende kung anong target muscle ang gusto nyong i-hit. So, do sa paraan ng paghawak ko kanina, kung makikita nyo medyo wide. Ang pinaka-target muscle ko dyan ay yung lats o yung gilid ng back natin. Kapag ka medyo malapit naman yung dalawang kamay mo or narrow, ang target muscle nun ay middle back. Hop! Third set.
Ah. Alright, so alright, so next exercise, seated machine row. Um, back pa din ang target muscle nito. Kumbaga, ang kailangan mo lang dapat uh, gawin dito bago ka magsimula ay yung tamang posisyon at uh, kung saan ka dapat hahawak dun sa handles ng machine. Okay? Ah, ah. Ay, ang lakas ng ulan. Buti na lang. Nandito na ako sa gym. Alright, so last exercise for today, standing dumbbell curl. Ang personal technique ko kapag uh, magda-dumbbell row ako, or ang personal technique ko kapag uh, magda-dumbbell curl ako, ay nagli-lean over ako to the left or to the right. Para naman yung contraction mas maramdaman ko ng maayos. At uh, yung dalawang knees ko slightly bent para magsilbing uh, shock absorber kapag uh, ina-execute ko ng exercise. Ah. Nagkikita ata ako sa pawis ngayon. Makikita nyo lang, talagang basang-basa ako ngayon eh. <laughs> Punta muna ako ng Baclaran, bibili ko ng pang-spray sa buhok. Ah, ginagamit ko yun, panglinis dito sa scooter eh. Ano to? Kita nyo, basang-basa yung ano, yung daan. Eto, papunta na ako sa Baclaran. At uh, kailangan ko muna kumuha ng pera or mag-withdraw. Okay? Yan. Ano ngayon? Sabado nga pala ngayon. Medyo madaming tao. Pero bahala na. Punta muna ako ng bangko.
Alright, so dire-diretso na tayo sa store. Saan ako bibili ng pang-spray? Uh, dito na ako sa may Redemptorist dadaan. Daming vendors, oh. Alright, dire-diretso lang tayo dito sa may Redemptorist. Pero kailangan natin mag-ingat. Eh, ngayon medyo nakasquat ako ngayon. Para pagka halimbawang kailangan ng sudden brake, eh hindi ako sesemplang. Go! Traffic, man! Sarap naman nun, sweet corn, man.
Yung anak ko po, oh, tabi, tabi, tabi. Balik ni Manda.
Oh, malalim ba to? Uy! Ay, nako, mami. Dito yun eh. Ayan, dito sa may kanan. Siboy, plastic. Ayan. Dito tayo, Siboy. Okay. Oh, dumidilim na. Okay, nakabili na ako at uh, nakahanap din ako ng panglinis ng scooter. Dire-diretso na tayo pa uwi. Medyo dumidilim na. Oh. Ayun na siya. Ay. Diba? Buti nakasquat ako. Hindi, aangat yung scooter ko. Ta sasemplang ako. Ah, hanggang dito na lang po at kailangan ko munang i-off yung aking camera. Hindi naka-waterproof. Salamat po sa panonood.